Alam mo na ba kung ano-ano ang mga huwag na huwag mong gagawin sa unang araw ng bagong taon o sa January one, twenty twenty-five? Tama ang iyong narinig dahil ayon sa mga paniniwala at pamahiin ay mayroong malas na gawain sa unang araw ng bagong taon at kapag ginawa mo ito ay pinaniniwalaang didikitan ka di umano ng malas sa buong taon ng twenty twenty-five. Kaya naman sa videong ito ay aalamin natin ang mga pamahiing bawal na bawal gawin sa unang araw ng bagong taon upang magtuloy-tuloy ang ating swerte para sa pera, pamilya at kapalaran sa buong taon ng twenty twenty-five. Kaya bago ang lahat ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Number five. Huwag na huwag maglalaba ng mga damit. Tama ang iyong narinig. Masama ang maglaba sa bagong taon o unang araw ng bagong taon. Medyo nakakatawang pakinggan, ngunit ito ay mariing pinaniniwalaan sa kultura ng mga Chino dahil ang paglalaba sa unang araw at pangalawang araw ng bagong taon ay isang pagpapakita ng kawalang galang sa kanilang Diyos ng tubig, sapagkat ito ang mga araw na ipinagdiriwang ang kaarawan nito at ang paglalaba sa bagong taon ay sumisimbolo sa pagtataboy ng swerte o wealth and fortune, sapagkat ang swerte ay pinaniniwalaang nasa anyo ng flowing water at naniniwala din sila na sumasama sa tubig ang mga swerteng dumikit sa atin, kaya pinapayo na mag-relax na lamang sa araw na ito sa bahay ayon sa mga feng shui expert. Number four. Huwag magwawalis at magtatapon ng basura sa unang araw ng Enero. Ang pamahiing ito ay halos kahalintulad din ng bawal maglaba sa unang araw ng January. Ang paglilinis, pagwawalis at pagtatapon ng basura sa bagong taon ay bawal din ayon sa Chinese culture, sapagkat pinaniniwalaan nila na maaaring tangayin nito ang mga swerte na dumikit sa mga bagay na pumasok sa tahanan sa pagsapit ng bagong taon. At ito ay talagang kakaibang paniniwala at hindi akma para sa mga taong ayaw sa makalat sa bahay dahil tayo mga Pinoy ay nakaugalian na nating maglinis ng tahanan araw-araw. Ngunit sa kultura ng mga Chino ay ang paniniwalang ito ay tumatagal pa ng limang araw. Sa makatuwid, hindi sila naglilinis ng tahanan at nagtatapon ng mga basura ng limang araw matapos magdiwang ng bagong taon.
Number three. Huwag bibili ng sapatos. Ang pagsusuot ng mga bagong gamit o mga damit ay swerte ayon sa kultura ng mga Intsik. Ngunit ibang usapan na kung bibili ka ng bagong sapatos sa New Year's Day dahil malas ito ayon sa kanilang paniniwala. Totoo ang iyong narinig dahil maging ang pagbili ng sapatos sa bagong taon ay maaaring magdulot ng grabeng kamalasan para sa buong taon at ito ay ayon sa kanilang pamahiin. Ang pinag-uugatan ng paniniwalang ito sa kultura sa kanilang bansa ay ang mismong salita na shu na katunog ng buntong hininga sa salitang Cantonese. Mariing pinaniniwalaan at iniiwasan itong gawin sa kanilang kultura sapagkat ito ay malas at bawal na bawal ang magbuntong hininga sa buong araw ng bagong taon. Ipinapayo ng mga eksperto at feng shui masters na maaaring bumili ng bagong sapatos bago sumapit ang araw ng bagong taon at matapos ang unang araw ng bagong taon o sa ikalawang araw ng Enero upang maiwasan ang malas na maaaring idulot nito sa buong taon. Number two. Huwag magpapahiram ng pera. Ang pagpapahiram ng pera sa bagong taon ay isang malas na palatandaan at maaaring humantong sa pagkawala ng swerte sa pera sa iyong negosyo at source of income. Ang pagpapahiram ng pera sa New Year's Day ay sumisimbolo sa paglabas ng pera. Ayon sa paniniwala na ang paglabas ng pera sa bagong taon ay isang malas na signos at ito ay nangangahulugang pagdagsa ng mga hindi inaasahang bagay na maaaring umubos ng iyong pera para sa buong taon. Sa kabilang banda, ang pangungutang din ng pera sa bagong taon ay nangangahulugang mababaon ka sa utang sa buong taon at ayon sa paniniwala ay maaaring humantong ito sa pagiging kapos sa pera na mauuwi sa pangangailangan mong humiram ng pera sa buong taon. Kaya ipinapayo na iwasan ang magpahiram at mangutang ng pera sa unang araw ng bagong taon. Number one. Huwag gagamit ng personalized welcome doormat. Kung may ganito kang welcome doormat, ay mas mainam na alisin na ito bago sumapit ang bagong taon. Dahil kung ang iyong welcome doormat ay nakaimprenta dito ang iyong family name o apelyido, ay nangangahulugang grabeng malas ang darating sa inyong pamilya o kapalaran dahil maaari itong magdulot ng matinding paghihirap para sa source ng inyong kabuhayan dahil ang doormat ay inaapakan at hindi kaaya-ayang tignan na apak-apakan ng mga bisita at miyembro ng pamilya ang ating nirerespetong pangalan o family name. Ang pintuan din ang isa sa pinaka-espesyal na portal para sa pagpasok ng swerte sa tahanan ayon sa Feng Shui, at maaari nitong maapektuhan ang paghatak ng swerte papasok sa loob ng tahanan.
Ipinapayo na marapat ng palitan ito ng plain doormat upang maiwasan na makansel ng bagay na ito ang mga swerte na dapat sana ay papasok sa pintuan ng ating tahanan. Kaya ipinapayo na huwag nang paabutin ng January one ang pagkakaroon ng personalized welcome doormats sa ating pintuan. Ang mga paniniwala na ating tinalakay ay parte na ng mayamang kultura ng bansang China at ng maging iba pang mga bansa. Nasa atin pa rin ang pagpapasya kung ito ay ating paniniwalaan o susundin sa bagong taon. Hindi ito ipinipilit sa lahat na sundin dahil ang mga paniniwala at kultura ay parte na ng mga kasanayang ginagawa sa iba't ibang panig ng mundo. Maaaring kakaiba at tumaas ang ating kilay sa mga kakaibang paniniwala na ito sa bagong taon. Ngunit mas mainam na respetuhin na lamang natin ang mga paniniwala at pamahiing ito kung hindi man tayo naniniwala, sapagkat ang pagpapakita ng respeto ay pagpapakita ng pagiging bukas na sumasalamin sa pagiging mabuting tao. Ang dahilan kung bakit sobrang daming pamahiin na ang humahalo sa paniniwalang Pilipino ay dahil sa ating pagiging malawak na pang-unawa at bukas na pag-iisip sa mga bagay-bagay at pinapairal lamang natin ang ating pagpapakita ng respeto. Nawa ay maging maganda at matiwasay ang ating kapalaran sa year twenty twenty-five. Hangad kong maging matiwasay at puno ng swerte ang bagong taong papasok sa taong twenty twenty-five at nawa ay pagpalain tayong lahat ngayong year twenty twenty-five upang ang ating buhay ay guminhawa. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.